Tama. Hey! Kuy. Di samang ka.
Pangita ng Arnold.
Pida, naglakaw ni. Naglakaw gyud.
Ipangita ang Arnold na.
Pangita ta ka, di samang ka padong. May kahing uli.
Nakato. Di kate.
Di saman day ka. Ha? Aton. Naabot ko dito, perti ka na tao, wago ka dito. Di saman day ka dapit. Ha? Di sa ka? Barbecuehan?
Dito. Barbecuehan.
Abi ko gasar ah. Ha? Ah, alas 3 pa ni siya ning gikan. So alas 3 pa daw sunod ning biya din diri niya. Karon unsa nang orasa? Hapit na alas 6, alas 5:30 na.
Suka barbecuehan na. Ya.
Oh. May kay nakatuod ka pagbalik diri. So okay na, ulian na gyud ay ka kay kamao naman day ka. Matuod na diri. Kuyawan mi diri, abi ko asa ra ka padong. Mas mama po na kuas mama na ganina ra pinangiti ay mama nimo. Si mama ganina ra pinangitay nimo. Kay nawa ka niya alas 3 pa man day ka ning lakaw. Unya karon hapi alas 5 na kapin. Ning suroy ra na didto niya kay di ba ya makuan didto kay grabe ka daghan sa tao. Oh, at least nga naka. Ha? Ulik. Unsa? Ah, mangaon ko no. Oh, mangaon ning hangyo di siya mangaon oy. Na diri siyopaw akong gipalit. Na siyopaw tagaring kuhatin. Ni siyopaw. Wow di ay. Ano man ang hilakaw man ka? Alas 3 pa? Kadugay no? Kung napatay baling kong gudi. Og di gisugo. Wow eh. Dito mami Sormok. Kay nami gipalit. Woo! Sana all. Lakawa naman day ka. Gigutom day ka. O mao na kay naglakaw man. Basin ka no.
Katuod man siya sa barbecue kay di ba ato ta mga
Oh. Pastila nimo ate. Kasi aw gid nimo. Dai siupaw ta kay ten. Kadugay dugay no, ispo ko man alas 3 pa.
Oh, siupaw. Kanag siupaw. Nalingkod dire. Kundi dito lingkod oh sa may barber shop. Lakaw.
Itagtangan na to kuan be. Ay sa.
Ah, binakog na.
Tingting so.
Abi na ako asa ra ka padong. So nara dire ah, guys, may galing kay hinguli. Pastilan trabaho ah.
Nasiguro kay uyap no. Kay uyap.
Nagdate siguro na eh.
Dit ka no.
Da. <laughs> Nakay ka date? Nag-date ka? Sana all <laughs> nag-date.
Kinsa man?
Kisa may mong uya, pag may mong kadate nga laki. Siguro?
Artemio.
<laughs> Ala lingkod dira. Dire oh, lingkod dire. Aron nga makakuan ka diya. Balik kasi aw gyud nimo, abi gyud nako asa na ka pa doon ko da. Saon naman ilakaw ka. So nana guys, nabalik niya siya diri ah. Bali hino na mo kuyawa abi na mo kung asa ra pa dong. Diha ra di ay. Aw hinguli ra giya ha.